<laughs> Nagugulat na naman si Mokmak ha. What's vlog? <laughs> Ah. Ayan, ah, mainit pa rin. <laughs> Ito nga pala, ah, natapos ko na tong kwan, ang upuan. Ito nga pala yung kanya, yung kulay niya. May mag pagka-maple siya. Tsaka ito yung lamesa niya. Um, nideliver na namin mamaya. <clears throat> Tsaka itong kwan, pintuan nga pa pala. Baka ewan ko, bukas o baka Huwebes. Baka Huwebes siguro o Biyernes, ah, kakabit namin to. Ang liit. <laughs> Kaya ito yun. Dalawa. <clears throat> Yan ang kanya, yung design. Pero ang liliit. <laughs> Pero kwan po siya. Ah, mindor po yan. Ito yung kanya. Ililiston ko. Hindi ko pa na-finish. <laughs> Katitistis ko lang. Para saglitin ko na lang bukas siguro. Kasi di-deliver na namin tong kwan, um, lamesa tsaka upuan. Bukas na. Dahil itong kwan, mga pintuan na to na dalawa, eh maliliit, fifty fifty yung kanya, yung sukat niya. Kasi um, twin door po, twin door po siya. Yan. Kasi yung nagpagawa dito, kaya ganito kaliliit, uh, one meter lang yung lapad yung kanya, yung hamba niya. Eh, concrete pa naman yung hamba, magbabalik na naman kami. Eh, pitsedo yung kanya, yung sa may main door niya, kasi sa may isang side, uh, sa may hagdan. <laughs> Tapos yung isang side naman sa kabila, side by side, eh, hagdan tsaka C R. Kaya hindi pwede sa kwan, uh, isang pintuan lang. Eh, sliding sana, kaso nga lang doon sa labas yung pintuan. Pero problema naman yung lock. Eh, hindi naman may lock kung kwan <clears throat> sa kabila. Sa labas yung pintuan niya kasi hindi naman pwede sa loob yung pintuan na sliding. Eh, wala din. <laughs> Problema din. Kaya ganito na lang yung kwan, pagkagawa niya. Uh, twin door. Hindi ko na siya kwan, um, Yung kalakalahati ba na kwan sa lalapat siya, pero hindi na ganun yung gagawin ko. Dito na lang siya, ah, lalapat na lang siya dito, tapos lalagyan ko na lang yon yung liston na ito, um, ginawa ko.
Ay, kumala, lalo pa ito ka.
Loob at saka labas. Um, iro-rotor ko pa to sa gilid-gilid niya para medyo maganda-ganda naman. Kasi kung, kung ganun yung kwan, yung gagawin yung ikakaltas sa dito sa gilid-gilid, uh, side by side, kabilaan. Um, tumat sa kwan kasi, yung masabi na uwang siya, uh, lalayo. Kasi karamihan talaga kahit tuyong-tuyo yung mga kahoy, karamihan na nakikita ko na ganun, eh, umuuwang siya. <clears throat> Kaya ganito na lang, uh, nilalagyan na lang namin ng liston para dito siya, yung lalapat yung pintuan yung kabilaan, meron yung liston na kwan, uh, lalapat, tsaka doorknob na lang para hindi makikita yung kanya, yung uwang niya pag sakaling uwang na siya, yung lalayo. So ganun yung ginagawa namin ngayon. So ayun yung ginagawa nila ngayon, pinipinish nila. Um, box box. <laughs> Ito nga pala yung kwan sa may school. Uh, lagayan ng mga baunan ng mga bata doon sa may daycare ata. Sinukat lang. Tsaka ito naman yung upuan naman. Uh, pagmamayari din ng kwan, isang teacher. Isa lang din ang pinagawa. So <clears throat> pwede na ata. <laughs> Deliver to. Tuyo na siguro. Ah, naalikabukan na naman. Kasi mahangin na naman eh. Na. Sige. Deliver tayo. Baka <clears throat> para ma-deliver na yun. Tuyo na rin eh. Oh, alikabok na naman. <laughs> Dan eh nani ko ah, makmak.
Tanay na lagi lagi.
Andama ko man. Abang manganpay. Ay na.
Ah, ito pagkakot Marinig pa yan dito tayo.
Na? Sige. Ito, alas kwatro na. Pero grabe pa rin init. Nakakapaso yung kwan, init. Kawawa yung mga kwan, yung mga baka na hindi na papasilong. Ma iba yung init niya kasi. Ayun si tatay, yung mga baka niya, yun, nakasilong. Kapapanganak lang kasi yung kwan, yung isa. Kaya yun ah. Eh, sinisilong na niya maaga pa lang, mga alas nuwebe, nandun na sa <laughs> kwan, silong na. Pero yung mga iba dun sa bukid, ang daming mga baka na. Um, makuan naman yung mga baka, matibay naman sa init, kaso nga lang kawawa naman sila pag lalo na hindi na kwan, yung napa, <clears throat> nalalagyan kagad ng kwan, inumin sila. Hindi sila na papainom kagad. Eh, yun. <laughs> Deliver na kami. So, ayun lang. <laughs>